Speedboat, oh. Bilis, oh. Ito talaga ay ano, exercise. Ito ang tinatawag na Tsim Sha Tsui Promenade. Ay, nakarating ako dun sa dulo. Hung Hom Promenade, yung di ba nagcha-church ako sa Hung Hom. Di ba nagbabas ako doon? Ay, may shortcut na daan dito sa seaside. Kaya minsan nararating ko yung Hung Hom Promenade. Yun talagang malayo. Parang ano, parang mula dyan sa bahay nyo hanggang Manggahan. Nilalakad ko. Ay, ito na may Seaside Promenade. Ito to. Hung Hom Pro, so, Tsim Sha Tsui Promenade. Ayan. Di ba dami nag-jogging? Hindi ko nadala yung glass ko. Mainit na dun, no? Pero ang ganda. Ang ganda ng ano, ng tanawin, no, tamo. Mainit, oh. Sa isang ano, sa next week, may bagyo daw dito sa Hong Kong kung kailan holiday sa May 31 to June 1. May bagyo. Dami gulong. Dami gulong, oh.